Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balita.
Eto na, bakbakan sa September, Casimero, Picasso, Inoue at Teiji Doheny. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So isang napakagandang balita nga po, mga ka-Flash, para sa ating angas ng Pinas, former 3 Division World Champion General Quadro Alas Casimero, dahil matapos ang matagal na walang laban na ang huling laban pa ni Casimero ay noong pang October 12 kontra kay Yukinori Oguni, kung saan nagtapos sa isang technical draw na resulta dahil sa headbutt. Sa ngayon nga po, mga ka-Flash, sa pinaka-latest update ni Casimero sa kanyang official Facebook page na Quadro Alas It's My Boy ay sinabi nito, "Let's go September! #EasyWork, talpakan na." Banat pa nga po ni Casimero, daming umiyak. Sabi nila, mataba, malaki tiyan, tumalpak kayo sa kalaban para matapos na ang iyakan ninyo. Dito nga po, mga ka-Flash, ay makikita natin na seryoso na nga po si Casimero sa kanyang pag-e-ensayo at talagang wala na itong sinasayang na oras sa kadahilanang ito na rin nga po ang huling laban ni Casimero sa Treasure Boxing Promotion at dito nakasalalay ang boxing career ni Casimero kung magpapatuloy pa rin ba o magriretiro na sa larangan ng boxing. Para naman nga po, mga ka-Flash, sa kung sino ang makakalaban ni Casimero ay ito nga po ay si Alan Picasso Romero na may kasalukuyang kartada na 28 wins, may 16 knockouts, walang talo at isang draw na kung matatandaan nga po natin, mga ka-Flash, ayon kay Casimero ay tatlong undefeated boxer ang kanyang nabanggit na ang dalawa pa dito ay sina Sam Goodman at Liam Davis na pareho nga pong may paparating na laban ngayong buwan ng July. Kaya ang natitira na lang nga po dito, mga ka-Flash, ay walang iba kundi si David Picasso na number 1 mandatory challenger sa WBC. Habang sa kabilang balita nga po, mga ka-Flash, para naman sa posibleng bakbakan ni pound for pound rank number 2 sa buong mundo na si Super Bantamweight Undisputed World Champion Naoya the Monster Inoue ay ang makakalaban nga po nito ay si Teiji Doheny na pinaplansya na rin ang nasabing laban sa September 9 sa bansang Japan. Pero bago nga po si Teiji Doheny, mga ka-Flash, na makakalaban sana ni Naoya Inoue, ang makakalaban sana nito ay si Murodjon Akhmadaliev. Subalit hindi nga po dito pumayag si Bob Arum at mas pinili para sa kanyang bata ay ang matanda na at wala na sa prime na si Teiji Doheny. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano bang masasabi niyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento niyo nang sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash TV.
Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, dito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.